Yo mga parekoy, magandang umaga sa inyo lahat at ito nga, kagigising lang natin. Pero bago ang lahat mga parekoy, shoutout muna tayo kay Juday Bustos, ayun, kay Batch yun. Good luck sa'yo at God bless. Sana'y mag-iingat ka kung saan ka man pumupunta at kung ano man ang ginagawa mo sa buhay. Ayan. Tsaka kay Jomer Erna, kay Bilas. Ayan, shoutout sa'yo Bilas. Tsaka kay MJ Sapanta yun. Ito na nga at sama-sama na ulit tayo. Let's go! So ito mga parekoy, binaba na po namin ang aming mga mga gamit.
Geng geng.
Oh, ayan. Medyo siguro dalawang ano to, dalawang buhatan papunta doon sa baba. Ito po si Espre, nagpa-parking ng ano, sasakyan. Oh. Ready to go mga parekoy, tara na. Usungan nyo kami dito at dahil ang bibigat ng dala namin pero kaya pala namin ng isang buhatan lang eh. Oh. Wala namang naiwan, tinulungan din kami ni ate. Kaya ito, sabay-sabay na kami pababa dito mga parekoy. Bali wala pala akong bitbit dahil nagbibideo lang ako. <laughs> Sila lang ang may bitbit, pumayag naman sila eh. Ito nga, at dire-diretso na kami dito pababa.
<laughs> Hello po.
Here-herecho na nga kami dito pababa at ayun na nga ang dagat, oh, kita nyo naman. Oh, ay ito lang mga parekoy, bali pa lang mangyayari sa amin, kami pala magta-tricycle, hindi magbabangka. Oh, ay kala ko naman eh kami magbabangka pa, eh. Excited pa naman ako. Tricycle lang pala ang sasakyan namin. Ayun, ito nakasakay na kami mga parekoy. Ayun, doon kami pupunta sa maraming mga cottage doon. Pero ang layo pa, kita nyo naman, oh. Grabe yung daan, lubak-lubak. Talagang kailangan yung sumakay dahil kung hindi kayo sasakay, nako po, napakainit naman talaga. Oh. Talagang pakiramdam ko yung luto kayo bago kayo makarating doon. Kaya ito, oh, in-enjoy ko na lang itong tanawin dahil ang ganda rin naman ng tanawin, ang ganda ng dagat, oh, hanggang sa makarating. At finally kami nga ay nakarating na. Oh, ito't binababa na namin ang aming mga gamit, ang aming mga pagkain. Dahil mangyayari lalakad pa kami papasok, papunta doon sa may tabing dagat at saka sa cottage. Here na, oh, ayan at magbabayad na aming ano, aming financer si Espray, no, kita nyo naman. Bayad sa tricycle yon, 300 agad. Sige, here-herecho na, tara na, let's go. Oh, papasok to mga parekoy. Oh, kitid lang ang daan. One way lang, pero ayos lang. Kayang-kaya naman ang buhatin, no. Pag nakarating naman doon, eh, tingin ko'y tanggal ang pagod. Ere na nga, nalalapit namin mga parekoy, mahaba-haba din yung nalakad ha. Akalain mo yun, mula kalsada hanggang pagpasok dito pala eh, malayo-layo din. Kaya ito, estimate natin kung anong magaganap dito. Ere na mga parekoy, oh, kita nyo naman, oh, aba, kita nyo, may tindahan pala rito, oh, kompleto rin lahat eh, alak, oh, lahat ng klaseng alak. Oh, ayan, nandito na. Wow, ay excited na rin nga ako maligo eh. Oh, kita nyo, ang dami agad naliligo ba. Ay, ito, mga cottage nila mga parekoy, oh, kompletong-kompleto rin naman eh, oh. Yo mga parekoy, bali na andito na nga kami ngayon. Inaantay na lang namin na ano, makaalis yung pepwesto namin sa cottage at ready to go na kami. Siyempre kakain muna kami pagtapos noon at bago na ulit, alam nyo na, si swimming, kaya update ko kayo mamaya mga parekoy.
Tinumbok na nga natin itong dagat dito, oh. Sinilip muna natin ang ganap dito at mukha namang ano eh. Mukha naman talagang, oh, ang lalakas ng alon eh. Dami naliligo mga parekoy, oh. Hanggang doon pala sa dulo doon eh, meron din. Oh, ayan oh. Lakas ng alon, dami naliligo, oh. May mga lovers, nako, ang aking kaya nasaan na. Oh, kita nyo naman ganda ng tanawin din, oh. Mga bundok doon. May mga bangka, ayan, oh. Kumpleto rin talaga, oh. Kung gusto nyo mag, ano eh, liwaliw eh. Oh, ito, yung mga cottage yan sa likod namin. Ayun, doon kami, banda doon. Malapit-lapit din naman, hindi malayong lakarin, oh. Kita nyo, ganda rin. Ayos din, makakapag-relax din talaga mga parekoy.
Yo mga parekoy, ang ganda po dito sa tabing dagat. Dahil po naliligo. Ang dami yung ano, mga makikitang kakaiba. Ang ganda. Masyadong malakas ang ano, mga parekoy, ang alon. Oh. Ayos din itong pwestong to. Dito pala to sa ano, sa patungan. Layo na narating namin. Kala ko sa Ternate. Doon sa may ano, sa main talaga. Eh hindi pala. Dito pala kami nakarating mga parekoy.
Kaya ito na, nire-ready na namin nga ang aming mga gamit. Na dito na kami sa aming cottage, oh. Iniisa-isa na namin ibaba ang aming mga gamit para nga makapag-ready na dahil gutuman na rin kami mga parekoy. Medyo malayo-layo din yung aming tinahak, tapos ay naglakad pa nga kami, oh. Tapos ito, nire-ready na nga namin, kukuhanin na namin yung ano, pang-ihaw, iihaw muna namin yung isda, oh. Naka-ready na nga itong mga uling dito sa ihawan. At syempre, oh, pinapainit na ni Espren, inaapoyan na. At ito ang aming iihaw, yung isda na yan, tsaka itong pork chop. Oh, napakainam mga parekoy. Kaya paano, mag-iihaw muna kami ha. Diyan na muna kayo mga parekoy. Update ko na lang kayo sa mga susunod na ganap natin ha. God bless, see you!